What's up mga kaibigan? Ayan, magandang magandang umaga sa inyo lahat. Ako po si Bokchoy TV. Kung hindi nyo pa ako kilala, ayan, papakilala ko sa inyo yan. Intro muna tayo dahil lilibutin natin ang kapaligiran. Dito na, ayan, nandito na tayo sa bukid, guys.
Wow naman!
Ayan. Mainit naman kasi linggo naman, kaya ayan.
Wow!
Hindi tayo dapat matulog ng matagal na matagal kasi mas maganda yung refresh talaga yung ating mga kapaligiran ay hinlalanghapin natin.
Wow!
Andiyan tayo sa bukid. Nandito lang po kami sa aming lugar. Ayan. Ayan guys. Kung anong ginagawa nyo dyan. Ito ang ginagawa ko dahil nagpapainit tayo dyan. At kasi alam nyo, ang ganda na paligid, oh. Magandang kapaligiran natin kaya kailangan natin langhapin. At ito kami. Yan. Ang dami din namang pananim na ano lang, gabi. <laughs> Guys, ayan, kung bago lang po kayo sa channel ko guys, yung Bokchoy TV lang po, panoorin nyo kung kayo nalulungkot. Wala kayong magawa sa buhay at nandiyan lang kayo sa bahay para kayo sumaya. Hanapin nyo lang po ang Bokchoy TV. Ay click nyo ang click na the notification bell para updated kayo sa lahat ng aking vlog yan. At like and share, comment lang po para may comment section na po dyan na ano kayo, mag-comment kayo para makilala ko naman kayo at para pasalamatan ko kayo sa inyong ginagawang pag-subaybay sa aking mga vlog. Ayan, alam ko naman po na kahit hindi tayo magkakilala ay nakikita nyo naman po ang aking ginagawa. Ayan guys, pagpatuloy nyo lang po ang pagpapanood ng aking mga vlog. Yan, panoorin nyo ng buo para tuloy-tuloy ang ating kasiyahan at hindi tayo magkahiwa-hiwalay. Ayan, kung sino naman po kayo, nagpapasalamat po. At yun po ay ang subscriber ko po guys ay 811 sa ganong kadaling ilang 3 months lang po ang ginawa kong pagbablog. Siguro nag-start po ako ng pagbablog ay ano ba to? Siguro kasi nag-stop po ako guys dito eh, mga ano, nag-stop ako dito ng mga last year pa guys. Last year pa ako nag-stop dito kasi wala lang, hindi ko lang naging ano, kasi akala, kasi dati na, ay, yung nagpo-Facebook lang po ako, eh, nawalan po ako ng wala po akong naisip kung ano i-content ko. At kasi ang hirap talaga gumawa ng content. <coughs> Ayun guys, well, isang beses lang po na marami nag-view sa akin. Tinuloy-tuloy ko na po yun guys, ang pagbablog. Kaya ito na po yung resulta. Nagkaroon po ako ng 811 subscriber na hindi ko rin po inaasahan at yun ay pinagsapasalamat ko. At sana patuloy niyo po suportahan ang aking YouTube channel, ang Bokchoy TV, kasi ayun po, kailangan po natin magkaroon ng 4,000 watch hour. Kaya sana po guys, patuloy niyo po akong suportahan sa journey ko dito sa aking pagbablog. At sana po ay hindi po kayo magsawa sa panonood ng aking mga short, kahit po yung mga short mo video ko dyan, ay enjoyin nyo lang po para hindi po kayo nalulumbay at nalulungkot sa inyong buhay. Patawagin nyo lang si Bokchoy TV, i-click nyo dyan sa cellphone nyo kung ano man pong ginagamit yung cellphone na laptop at hindi po kayo malulungkot guys. Ayun guys, alam niyo naman po tayo kasi alam mo, pinagdadaanan na natin yung mga kalungkutan minsan kapag wala tayong kasama, nag-iisa tayo. Kaya syempre YouTube ang kung may cellphone at YouTube lang din naman ang pag-uusapan, ang dami ditong mapapanood. O, isama nyo na po ako sa ipinanonood nyo ang Bokchoy TV, Bokchoy TV, BC BOOK TV, as capital letter po ang TV yun guys. Pero kinakagat na ako ng langgam. <laughs> Ayun, dahil napakaaga ako nag-vlog, kaya yan guys, sana po patuloy nyo po akong suportahan sa 811 at sana ma-meet ko na po yung 1,000 subscriber ko na napakadaling paraan kung nakuha ang 3 months siguro yun. Start ako, teka, nag-stop ako ng May, June, May, June yata, June, July, August, September, October, November. Oh, nag ano ako ng siguro mga 4 months na po ako ngayon. Yeah, mamimit ko na po yung 1,000 na subscriber. Yung watch hour po, yun na lang po ipakikiusap ko sa inyo guys. Sana po patuloy niyo pong suportahan ang aking YouTube channel. Yan, ang Bokchoy TV na paulit-ulit ko sinasabi guys. Salamat, salamat po sa inyong lahat at sana po nag-enjoy kayo. Andito lang at ako'y mag-aalmusal at magluluto muna bago nag-update lang po ako sa inyo sa pagpapasalamat ng panood ng aking pa YouTube. Yun, bye-bye. At kung hindi nyo pa na-click ang notification bell, pakiclick na lang po at para updated kayo sa lahat ng aking ginagawa. Yun, bye-bye and thanks for watching guys. See ya!